Ng Paternoster.
Ayan. Okay na, nakapagpahinga na konti. Tuloy ang pag akyat.
Bukas. Mamaya, kinabuhayan na lang.
Akyat ulit. Ito na yung pinakamatarik na akyatin.
Makita ko rito, injured ako eh.
Kaya ni Sugar yan, bike na kaya.
Tapos umulan. Di ba kayo dude?
Ha? Huwag mo sasabihin yan. Ang sasabihin mo, malakas ako. Malakas ako. Yun ang sabihin mo, malakas ako. Lahat ng sasabihin mo rito magaganap. May kapangyarihan ang bawat salita. Malakas ako. Kasing lakas ko ang mga uh, mga punong nakatayo dito. Ganun. Ang kalikasan ay kalakasan. Sabihin mo, Sugar, malakas ako. Yan.
Oo, okay lang yan ko.
Amen.
Kapag ganun kumaliwa ka, sa may mga bato yun. Kapag kumanan ka naman sa mga lupa yun.
Ito, mountaineer. Sagradong bundok.
Tanggalin mo na lang yung kahoy muna.
Kanan.
Ayan, ayan yung gusto ko ni Father kukunin ng choir.
Maganda boses ni Dudes.
Ang pahirap, ang pahirap pag malapit na. Yan. Madulas dito ha.
Di ba narinig mo yon? Narinig mo?
Eagle yun, pwede.
Ha?
Eagle.
Oo.
Oo. Eagle yun, nag-welcome sila.
Taas pa.
Eagle.
Winel- Wini-welcome tayo ng agila.
May mga agila dyan. Sabi ko sa pa lang.
Wini-welcome tayo ng mga agila. Thank you, thank you.
Wala na yung, wala yung tuhod ko. Yung bakal ko.
Ito na.
Para
Mas matarik na nga ito.
Wala akong bakal ko.
Diyos, Diyos ko salamat, pinintulutan mo kami umakyat sa iyong sagradong bundok.
Huwag mo ko hilahin, ako hahawak.
Ah. Di tayo.
Buti na dito ka nadulas doon. Puro buhangin dito.
Yung bakal ko lumalabas. Hindi naman lagi.
Konting kebot na lang. Ganun, ganun.
May tatlong patarik pa.
Go, kaya pa. Ah. Ah. Kayang-kaya yan. Sa tulong ng ating Panginoon. Whew.
Si Jesus Christ nga eh. Inakyat ng Kalbaryo eh. Papuntang krus eh.
Kaya yan. Kaya natin yan.
Nakaya niya eh. Tayo pa kaya.
Kayang-kaya ng Pang...
Di ba yung kay Jong?
Ah.
Jesus kasi binat yung krus eh, papuntang Kalbaryo eh.
Oh.
Para mga plastic na.
Gusto ko makita yung tuktok. Gusto ko makita yung tuktok.
Okay.
Ah, thank you. Wini-welcome tayo ng ibon.
Mamaya pagdating natin sa tuktok, makikita niyo Kuya Jong yung ano, yung tatlong eagle.
Tatlong igil.
Iikot, iikot sila.
Sana nga.
Lapit na. Dalawa na lang.
Grabe. Ang lakas mong babae ka. Babae ka ba talaga?
Android yan.
<laughs> Android sixteen ba?
Oo, Android sixteen yun.
Kaya naman pala. Uh. Uh.
Ito na yung pinak.
Ano yun?
Ito yung isa, yung matarik.
Matarik. Matarik-tarik. Ayan na. Rinig ng mga ibon. Nag-aawitan. Ayan, kita. Tanaw na. Tanaw na ang ano. Eagle's View na. Na, Eagle's View na oh.
Ang ganda ng view.
Oo. Isa pa, isa pa. Come on, come on.
Ayan na. Malapit na ito.
Eagle's View. Lapit na. Konting. Konting-konti na lang. Oops.
Lapit na Kuya Jong.
O, tara, tara. Lapit na. Makikita na natin ang, ang cross ng Kalbaryo.
Ba't ako umawa?
Konti na lang. Konti na lang. Come on, come on. Come on. Ayan oh, Eagle's View na. Ganda na oh. Taas na. Napakataas na.
Tatlo na lang.
Konti lang. Nasa taas na tayo. Konti pa, konti pa. Come on, come on, Shug. Come on, Shug. Lapit na.
Ay, wala na eh.
Ayan.
Bukas pa kayo eh.
Akit na naman. Uh.
Okay.
Ah.
Ayan na tayo.
Pahinga muna konti.
Ayun o, may mga nakasulat na ng kaano dyan eh.
Ayan na. Ayan na.
Kaya sa puno.
Nasa taas na tayo.
Pag-angat nyo dyan, yan na.
Konti na lang.
Ano?
Konti na lang.
Tabi.
Ayun, nasa na sila.
Ayun. Pag-angat lang na isang, yung dalawang ikot.
Konti lang. Konti lang. Come on, Shug. Gali ka. Malakas ka. Kaya-kaya mo to.
Ito ni sa gilid. Hindi ko maano dyan. Uh, malaki ang okra.
Hmm.
Ayun o.
Ayun na.
Ayan na, ang taas na. Sobra. Ito na. Halika na, Syog. Andito na. Lapit na tayo. Come on, come on. Lapit na. Malapit na tayo, malapit na.
Buka muna dito.
Huh. Ha? Ay, grabe. Mountaineers. Uh. Talaga naman. Ilang floor na kaya naakyat natin?
Kung hagdanan lang to, Kuya Jong, mabilis to.
Na tayo.
Wala bang elevator?
Na tayo.
Escalator to. Escalator na nawala ng kuryente.
Wala ng kuryente.
Pero okay din eh, kasi exercise, pampalakas ng mga binti.
Hindi lang yung Kuya Jong, mga toxin.
Pati puso.
Oo.
Puso.
Pati puso yan, Kuya Jong.
Pampalakas ng mga binti, exercise, at saka
Alam mo Kuya Jong, unang akyat ko rito, ano, injured yung barbell ng puso ko.
palagay ko pagtapos nito, pagbaba natin, palagay ko, magdodoble lakas ng puso ko. Whew!
Oo.
Naribus.
Na-reboot.
Ikaw rin.
Lalo na yan.
Sisipsipin ng katawan mo yung kalakasan ng kalikasan.
Lalo na spiritual, Kuya Jong.
Oo.
Okay.
Come on. Konti na lang. Konti na lang.
Salamat po.
Salamat po, Panginoon ko. Ay, Diyos ko, salamat po.
Salamat sa iyo.
Diyos ko, salamat. Salamat, andito na kami. Malapit na kami. Ayan, langgam. Maraming salamat, Panginoon. Ayan na. Binatingting na. Ayan na. Ay, Diyos ko, salamat. Andito na tayo, guys. Makikita na natin ang cross ng Kalbaryo ng Mount Banahaw. Ito na, konti na lang.
Makapagpahinga.
Konti na lang.
Wait na. Makapagpahinga tayo.
Ayan, konti na lang. Ayan na, pinatingting na.
Yeah, wait na.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Pahinga na tayo.
Binatingting na. Ayun. Binatingting na ni Daniel Saksali.
Ah! Thank you, Lord.
Salamat, Diyos ko.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ayan na. Ito na. Ayan na.
Daan ako dyan. Sige na.
Ano? Buka dun, oh. Ito,
Ang dami ang
Ito na ang cross ng Kalbaryo.
Kaya tabi tayo.
ayan, tabi kayo.
Tubig pa? Tubig.
Pahintulot.
Ito na ang krus ng Kalbaryo dito sa Mount Banahaw. Narating na natin. Ayan ang nakalagay, oh. Alpha Omega.
Palitan tayo doon, palitan tayo doon. Taas ka naman, oh. Grabe. Tagos ka. Tagos na ng ilalim ng lupa. Grabe. Ang laki. Uh, Pagkatapos may sinasabi, ano, sinasabitan. Ay, papaikuhin mo lang.
Ayan guys, ang krus ng Kalbaryo dito sa Mount Banahaw, tatlo.
Dito ko rin.
Grabe ang taas dito. Sana mapasyalan nyo rin ang lugar na to. May the force be with you mga idol. Babush.
Ito ka na sulit na kaya.